Yes, good morning mga kachamba! For today's video, tayo ay nagsimba. At pagkatapos magsimba, siyempre magugutom tayo mga kachamba. At napag-isipan namin, kasama ko na naman si John ngayon mga kachamba. Dito tayo ngayon sa CNN. Gusto raw niya kasi ng inasal at yung only soup dito. Kaya sama lang mga kachamba, tayo kakain. Ayan, medyo marami ngayon customer. Pero malaki na ito ngayon eh. Kaya, dito pa lang amoy inasal na. At gaya nga ng inaasahan natin mga kachamba ay marami ng tao dito sa loob at si John naman ayun dumaretso na doon sa Only Soup dahil gustong gusto na raw niyang humigop ng sabaw. At pasado alas 12 na nga dito mga kachamba at napagpasyahan kong humigop na rin ng mainit na sabaw dahil kumakalam na rin naman ang aking sikmura habang naghihintay kami ng aming mga in-order. At napakasarap naman talagang humigop ng mainit na sabaw dahil umuulan ngayon mga kachamba, kaya lahat kami dito ganun ang ginagawa. Heto na rin ang aking pineapple juice at dito mamimili kayo ng sausawan. Meron dyan suka, toyo at meron dyang anato oil. Ito na ang order ni John na pansit canton na napakasarap talaga ng topping. Lechon kawali ang topping niya mga kachamba. At dahil wala pa yung order ko, pinauna ko na siyang kumain dahil alam kong gutom na gutom na siya. At para mawala yung atensyon ko sa kanyang pansit canton ay sinalin ko na lang tong aking pineapple juice na ubod ng sarap mga kachamba. Kasi nga tinadtadan ko to ng yelo. At ayan mga kachamba, kitang kita nyo naman kung paano ko itaktak yung lata. Sayang kaya, napakamahal kaya ng pineapple juice ngayon mga kachamba. Kaya dapat hindi tayo nag-aaksaya. At ayan, kumuha uli ako ng mainit na sabaw. At dito nakita ko sa tabi ko na meron din pala silang fried chicken for 300 per piece. Only gravy pa yan. At ito ang order ni John na pork sisig. At dumating na rin ang aking chicken inasal, pecho. Pecho part ang kinuha ko mga kachamba para malaman. Ito pa ang aking order na pork liempo. Topping lang to mga kachamba. So ayan, sisimulan na natin gumawa ng sauce para sa aking chicken inasal. At hindi ko nga alam mga kachamba kung bakit gumamit pa ako ng vinyl gloves, gayong magkukutsara tinidor naman ako. Pero bayaan nyo na, sa gutom siguro yung mga kachamba. Kaya ito ang aking unang subo para sa inyo. At hindi tayo nagkamali dito mga kachamba, talagang masarap ang kanilang chicken inasal. Subok na yan mga kachamba, garantisado kapag chicken inasal, CNN. At susunod natin tikman itong kanilang pork liempo na sa tingin pa lang ay yummy na.
Siyempre, sasawsaw natin yan sa kanilang sausawan na suka na may kasamang sili. Pero ikaw na bahala kung gusto mong pisain yung sili. Kung ayaw mo naman na maanghang, di wag mong pisain. At pasadong pasado rin ang lasa nito mga kachamba. Kaya kung kayo mahilig sa inasal, sa liempo, o kung ano-ano pa, andito lang ang CNN na matatagpuan lang dito sa Kariya, malapit sa Aizumai Station sa may Takatsunami-cho. Kaya sugod na rito mga kachamba, lalo na kung doon sa mga malalakas kumain ng kanin, eh only rice dito. Wag lang po kayo mag-aaksaya ng kanin kasi bawal na bawal yun dito. Ako naman, hindi naman ako mahilig sa kanin kaya isang rice lang tayo mga kachamba. At ang matitira sa ating ulam ay papapakin ko na lang. Masarap naman din siyang papakin at ipupulutan ko na lang yan sa pineapple juice. Pero natatawa talaga ako dito mga kachamba kung bakit gumamit talaga ako ng vinyl gloves. Eh hindi naman talaga ako nagkamay. Balak ko kasi talaga magkamay mga kachamba, kaya lang sabi ko parang kaya ko rin naman tinidorin na lang, kaya tininidor ko na. Kasi pag nagkamay ako mga kachamba ay mapapalakas ako sa kanin. Yun kasi ang sikreto ko para konti lang ang kanin ko ay hindi ako nagkakamay. Grabe yung customer dito mga kachamba, walang puknat. Maya't maya may pumapasok. Mabuti na nga lang mga kachamba at maluwag na dito sa CNN. Dati kasi may tana rito na lagayan nila ng mga Philippine food. Inalis na nila yon at nagdagdag na lang sila ng mga tables. Ayan, kasyang-kasya na kami dito. At dito mga kachamba, bago nga pala ako umuwi ay humigop uli ako ng mainit na sabaw dahil nalamigan ng pineapple juice ang aking sikmura. At kita nyo naman, hindi ko na kailangan magsalita kung masarap yan o hindi. Meron nga rin pala silang ditong freebies mga kachamba. So ayan, dampot lang kayo dyan.
So ayan guys. Guys! Kachamba, pauwi na tayo.
Busog na busog si Boy Payong mga kachamba. So hanggang dito na lang mga kachamba. Have a nice day!